Good morning! Today's video, nandito na naman tayo sa palengke para magbigay update sa ating uh, daily routine, daily na hanap buhay. So, ayan ang aking mga kapit uh, pwesto. Sari-sari po ang mga paninda dito. May prutas, may gulay. Tabi-tabi lang po kami dito. Ayan, araw kasi ng linggo kaya medyo maraming tao, maraming vendors, maraming paninda. So, ayan. Ito, ito naman ang aking paninda. Yan lang ang aking paninda. So, ayan, update, update lang tayo. Sige lang, sige lang. Lagay mo lang dyan. Update, update lang tayo, mga kainday. So, yan. Dito po yan sa Blumentritt. Pili lang, ate. Pili na, pili na. one twenty lang po yan. Tokong? Oo, terno po yan. Short lang to. Wala po tayong mahaba. Walang leggings. Puro mga short lang po yung katerno niyan. Ayan lang po, may dress. Pang sexy. Maiksi lang ang short niyan hanggang tuhod. Wala akong ano, walang square pants, walang leggings. Naubos na. So, ayan. Si ate, ayaw na bumili. Ayan, may pulis na. May pulis na. Nandito na yung pulis. So, maraming salamat. Update, update lang tayo. Salamat, salamat. May